Yan po guys, good morning mga palangga, good morning, good morning. Ayan, ipakita ko po sa inyo guys, ito pong aking uh, <coughs> halaman mga palangga. Ayan. Ang haba po ng kanyang dahon guys. Ayan oh. Ayan, ang ganda po ng kanyang dahon, kulay yellow at green. Ayan. Yellow at green mga palangga. So ayan, mayroon na po siyang maraming mga anak guys. Ayan oh. Marami na po siyang mga anak mga palangga. Ayan. Tingnan nyo po guys. Ayan, at ang haba po ng kanyang dahon mga palangga. Ayan oh. Ang haba po ng kanyang mga dahon guys. Ayan. Sobrang haba mga palangga. Iwan ko po kung anong pangalan nitong halaman na ito. Ang ganda po guys. Sobrang ganda po ng halaman na ito mga palangga. Oh. Naka, nakakamangha po ang kanyang dahon. Ang, ang haba ng, ang haba ng kanyang dahon guys. Yan, grabe. Ang haba ng dahon. Yan oh. Iwan ko po kung anong pangalan nito mga palangga. Sobrang ganda po ng kanyang dahon guys. Grabe, ang ganda po ng kanyang dahon. Yan, yan. Ang, ang daming anak na oh. Tingnan niyo po mga palangga. Yan, ang dami na pong anak guys. Yan. Yan yung iba nito mga palangga. Ita-transfer ko po yung iba nito. Yan. Kasi ang dami na po niya guys. Yan oh. Ang gandang tingnan mga palangga. Yan. So, mayroon na pong mga anak dito mga palangga. Yan oh. Mayroon din ditong fern. Ayan. Mayroon din ditong fern oh. <laughs> Ang haba din ng kanyang ano, ang, ang haba din ng kanyang dahon guys sa fern. Ayan. Fern po ito mga palangga oh. Fern. Ayan. Ah, mayroon din tumubo dito na fern. Ayan oh. Maliit pa siya guys. So tinatawag po itong fern. Ayan, dito mayroon ding fern oh. Ayan po. Fern po ito mga palangga. Ang haba po ng kanyang dahon. Ayan. Yan po ang i-decoration po ito sa tuwing may ano, may mga okasyon mga palangga, like mga graduation. Ayan. Ito din. <clears throat>